Mga boss, may i-share ako sa inyo. Hindi ko to sigurado kung kaya kong gawin or mapapagana ko. Pero gawa na lang natin ng video for awareness na rin at baka sakaling makatulong din. So ang problema nito, wala siyang output sa speaker. Ngayon, ito yung preamp or input board niya. Kung mapapansin nyo, ito yung wire na papunta dito sa pinaka main board niya. Class D na subwoofer to. Ayan. So ang problema, nag-audio trace ako, ito yung pinaka input na dito sa class D. Nag-audio trace tayo, ayan oh, galing yan dito. Wala tayong nasukat na signal. Ay, tingnan nyo ha. O, audio trace tayo. Lagay muna natin tong ano. Ngayon, nagsimula tayo mag-audio trace dito sa input. Andito yung input niya. Ayan, ito. Ayan. Ito yun oh. Okay. So, saan papunta yung input na yan? So, from dito, papunta siya doon sa dulo. Ngayon, nag-audio trace din tayo dito. Ay, <laughs> nabitawan ko. Delikado, baka mag-short. Meron naman tayo nakuha ang audio dito sa pinaka ano niya, no? Yan. Papunta dito yan. Kabila. Kaya saan na nawala? Nawala yung ano natin mga boss. Naka-off pa pala. Antayin natin mag-on kasi naka-standby. Magkukulay blue to. Hindi mo natin. Tagal ah. Naka-auto na ata ito eh. Ayan. Magkukulay blue siya. Yan. So, sukatin natin dito. Yan. So, trinace ko na yan. Itong IC na to, ito yung pinaka-preamp ng input. Yan. Papunta dito. Tapos, may linya yan sa gilid. Ayan o, yung pinaka-output niya. Papunta na dito sa pinaka-volume. So, tingnan nyo yung volume. Meron. Pagdating dito, wala. Pero pag binolyo mo yan, papasok na yung audio niya. Basag na. Tapos pag sinukat natin siya dito sa pinaka-output, wala tayong nasusukat. Ito na yung output na papunta dito sa ano, yun oh. Ito yun oh. Walang audio. Ngayon, nag-try tayo mag-voltage check dyan. So ito yung gamit nating digital tester. Usog natin para makita.
Ayan. So naka-digital tayo. Set natin sa DC volts. Tapos itong negative ilagay natin sa ground. Chinik ko tong IC. Meron siyang supply na 6 volts tapos negative 6 volts ulit. Ayan. So inisa-isa ko to. Una kong tiningnan yung pinakamalapit ito. Lipat natin dito. So tiningnan natin dito, meron 6 volts tapos negative 6. Ang problema nung titistirin ko na tong IC na malapit dito sa ano, 1.3 volts lang ang nasusukat, tapos sa kabila 0.5. Dapat meron yan kasi konektado lang naman sila, isa lang. So ibig sabihin pati itong ano, kasi ito yung linya nyo, ibig sabihin lahat ng IC dito wala lahat supply. Tingnan natin isa-isa. So 1.3 din. Kaya hindi gumagana yung pinaka audio out niya kasi missing supply. Ayan o. Yun ang hahanapin ko kung saan ang sira. Ang problema, pag ganitong mga SMD part, wala akong microscope. Wala akong microscope, mahirap na po ito sa akin gawa ng malabo na rin ang mata ko. Kaya meron tayong ganito na lang na magnifying glass para magagamit natin pang-check ng mga pyesa kung sakali. So ang gagawin ko dyan, i-update ko kayo mamaya pag-aaralan ko muna kung saan naputol ang supply nito. Kasi dito nakalagay naman talaga sa kanya, tanggalin ko. Ang nakalagay naman dito sa display niya ay o sa ano niya, ayan, 6 volts. Negative, positive 6 volts, tapos standby dito yan. So meron namang ano, may nasukat naman tayo dito na supply. Tapos ito meron din naman. Ang problema itong linya na to, wala siya. Kung mapapansin nyo naman yung ano niya, magkakasama lang yan, oh. Ayan, oh, yung linya niya. So saan galing yan, saan banda nawala, ayan. Isa-isahin natin dyan. So sana matuklasan ko, kung matuklasan ko mamaya yung supply, ibabalita ko sa inyo. Yun lang sinishare natin. Mga boss, in-audio trace natin to. Oh, nag-voltage checking tayo. Itong area na to, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6, 7 na IC. Maliban dito sa input at saka dito, yung supply niya hiwalay, hindi siya sa 12 volts kasi chinik ko siya. Ito yung pinakadaloy niya, papunta siya dito saka dito. So dito yan, oh. Meron 6 volts, diba? 6 volts, negative, ground, positive. Tapos ito namang negative V plus niya, V minus niya, tsaka V plus niya ay yan yung galing dito sa ano. Kaya pag tinister mo yan, ilagay natin yung tester. O yung ano.
Camera. So ito yung tester natin. So ito yung IC. Naka-inject dito, tapos magche-check tayo dito sa ano. Ayan o. Pansin nyo magbabas yung ano. Hindi makita na kasi nababarahan ng kamay ko. Ayan. So papunta siya dito. Then trinace ko yan. Itong ano naman niya. Ayan o, papunta na siya dito. Tapos yung kasunod naman ay yung sa negative positive. So ang ano, madaling sabi, ito magkakasupply lang to galing dito sa chipset na to. Yan. Yan. Galing dyan. Ngayon, titingnan din natin yung supply na to. Baka wala din tong supply. Kaya hindi rin siya tutunog. So magiging problema niyan baka dito pa rin. Ngayon kung sira talaga tong chipset na to, hindi ko alam kung may mabibili nito o kung paano ang diskarte dito. Pag hindi ko mayari, isasauli ko na lang talaga sa may-ari. Medyo malabo na rin kasi mata ko. At hindi na talaga ako nagdi-dwell sa mga SMD. Pero kahit pa paano, subukan pa rin natin baka sakali. Pag hindi talaga, return. Marami namang ibang technician na baka mas magawa nila to. Kaysa naman ubusin ko yung oras ko. Pero at least, nag-attempt tayo na gawin. So, troubleshoot ko uli. Baka sakali. Pag hindi talaga, parang mauubos na yung oras natin, sa uli na lang. Boss, ito nagsugal tayo. 5 pa lang binigay sa akin. Bumili ako nitong ano, IC. Yan. Driver to sa MOSFET dito sa dalawang MOSFET sa primary, sa power supply. Ito yun. So nahirapan akong tanggalin, no. Ginamitan ko pa ng technique na napanood ko kay ano, kay Kuya Ryan Cositic. Yan. Ginaya ko yung technique niya na nilalagyan niya ano, bago tanggalin. So diyan natin nakuha. Wala kasi akong wala ko kasing hot air. Soldering iron lang na dalawa yung ginamit ko. Susubukan natin ngayon kung kumusta. Kumbaga, sugal, kung gagana, okay. Kung hindi naman, okay. Parang nagsayang lang <laughs> ako ng ano, tawag dito. I-ready lang natin yung ano, silaw, no. Yan. Paano ba to? Lagyan natin na para makita din. So, ang basehan natin, pag masabi natin na goods na to, gagana na yung relay dito. Tapos, sa capacitor, may masukat na tayo na supply dyan.
Pisto nga natin. Ay, alayo para ano, makita natin yung camera. So, saksak mo na mga boss. Hindi pa yan naka ano, may ito pa yan. <coughs> Ang buko. Power natin. Ngayon, kapag may nasukat na tayo dito, tas dito, malamang good na to. Power on. Ayun. Ayun, nag-switch yung relay. Sukatan natin kung merong ano. Ayun, 58. 58. So good na siya mga boss. Gumana nga. Gumana. Ito yung sira. Bala ko kasi dyan, pag hindi mapagana, lalagyan na lang ng transformer na toroidal. Sinubukan ko muna. Ngayon gumana naman. Try kong ilagay yung ibang mga ano. Asa na ba yung ano ito, heatsink andito. Try kong i-assemble na muna. Tapos testing natin kung tumutunog. Okay mga boss, so naibalik na natin. Tapos nilagyan na natin ng audio. Teka lang, ilagay natin dito. Paano ba to? <laughs> Yan, volume natin. Oh, ba't walang sounds? Nagalaw natin yung ano, input. Line. Ayan. Ay, sobrang lakas. Sobrang lakas ng ano, ayan oh. So, puro low frequency lang yan. Oh, wala kayong marinig na boses. Yan, galaw-galaw lang. Usog natin, baka mamaya wala tayong kaha. Pero ang mahalaga mga boss, ayos na. At tawagan ko na lang si kuya para ma-chat ko. Sabihin ko okay na.